ah uh, makinig tayo naman sa testimony po ng isa pang uh, nagkiklaim na victim family po sila. Uh, Ma'am Gonzales, Cristina Gonzales. <coughs> Sige po, bigyan ko kayo ng mga limang minuto, more or less. Apa. Magandang umaba ko You lahat. can You can remove your uh, face mask. Uh, ako po si Cristina Gonzales po, asawa niyo si Dito Gonzales ng taga-antipolo po. Tulad po nung sinabi nila, ang alam po ng lahat, nagbebenta po kami ng droga. Opo, totoo po yun. Pero po yung ibinibenta po namin, galing po talaga po sa polis. Kaya po malakas din po ang loob namin ng mga panahon na yun na magbenta dahil nga po galing sa kanila. Na baga, huwag daw po kaming matakot na mahuli o ano nga po dahil nga po galing sa kanila. Pero nung, nung nga po nasabing maglilinis na nga daw po, sinabihan po nila yung asawa ko na paalisin ko na daw po ng antipolo kasi nga maglilinis na nga daw po ng mga panahon ng 2016. Pero hindi po um umalis yung asawa ko. Dahil ang sabi niya po, baka daw po lumamig lang, hindi naman po siya para galawin. Pero yun nga po, July 5, kinuha na lang po siya sa bahay, sabi nga po maglilipat bahay lang. Pero hindi na po nakauwi yun. Nabalitaan ko na lang ako po, ganun, nasa morgue na nga daw po. Tapos ka na? Kailan na kayo nag-usigaw magbenta ng droga? Bali, ano po, noong 2015-2016 po. 2015? Hindi pa presidente si Presidente? Hindi pa po. Ha? Hindi pa? Who's the, sino, ma-identify siya? Oh. Ah, uh, kinukulong mo ng drugs sa mga polis? Yung nagbibigay po sa amin ng droga. Oh. Kilala si, mo? Opo. Oh, sino? Si Sir Allen Cadag po. Who? Alan Kadag. Police, police Opo, siya? Police Antipolo po. Police Antipolo. Maybe you can invite him here. Sir, Mr. Chet. Sino pa? Bukod doon sa police na Yung sa asawa ko po, sir, kasi hindi ko masyadong kilala po kasi nagbibigay sa kanila yun. asawa na, napatay na? Patay Opo, yung pinakay po okay. nila. So, sino pa yung mga kilala mo mga police na, na, na kinukunan, kinukunan ninyo ng droga? At binibenta ninyo? Yung po, sir, ayaw, madalas pong magsama sa asawa ko nun si Sir, wala ako po at kasi Basta yun po yung nagsasama po sa asawa ko noon na madalas po nilang pinaglilinis nga daw po ng mga dugo sa sasakyan. Kasi napo po kapag may mga pinapatay po sila, yun po yung sasakyan na nililinis ng asawa ko doon po. Sige po, wish... uh, nagtanong lang kayo may kasi masyadong ano yung ano mo eh, may iksi yung ano mo. So, actually, may bagit ka pa ng July 5, pero anong taon? Pakibagit ang taon? 2016. Po. 2016, okay. So, July 5, 2016, ang binanggit mo, asawa. Pero anong pangalan asawa mo? Ulitin, pakibagit. Silito Gonzales. Ulitin, silito si Gonzales. Okay. Mr. Chair. And Mr. Chairman, Mr. Chairman, this is also to clarify. I'm sorry, Mr. Chairman, this is also to clarify the statements made by our hmm. research person. Yung timeline lang, uh, Mr. Chairman, I think that's important. No? Kailan na patay yung kanyang asawa? Uh, kailan po yung uh, hanggang hanggang kailan po siya nagbebenta ng droga na binibigay ng police? Siguro yun. Sige ma'am, ipilin the blanks natin ma'am. Uh, Mag, uh, ang tanong ni Santo Villanueva, ano yung, kailan kayo nag-umpisa ng nagbenta ng droga dahil sino sinusupplyan kayo ng polis? Umpisa at saka dulo, yung huli. Sige po, Mike. 2015 po hanggang 2016 nga po ng June. June. Kasi po July, tigil na po talaga yung asawa ko. 2015, anong month? March po yun. March, okay, sige po. Okay. Thank you. At least medyo na... Oh, yes, Ano para nga? Thank, thank, ng, thank, thank, you, na, thank you, Mr. Chair. Thank uh, you, uh, Nag-attempt ka ba na i-report sa otoridad yung police na nagbibita ng droga at uh, nagtapot sa asawa mo? Nag, ano na nga po kami? Nagsampal na po kami ng kaso sa kanila. Kailan? section order ko po pala. Ah, yung police na yun, nasasabi, ano pangalan no? Yung nagbibigay po sa amin. Yes. Alin Kadag po. Alin Kadas. Kadag. Kadag. Uh, Mr. Chair, may we, can we invite uh, that certain Alin Cadas? And to continue, Mr. Mm -hmm. Chair, ah, uh, magkakaalam mo na saan siya ngayon? Yung police na yan. Hindi, ko na po alam kung nasaan na po sila kasi alam mo, iha, kung nagsumbong ka sana sa otoridad, alam mo ba yung nangyari noon na lahat ng mga ninja cops pinaghahabol namin? Lahat ng ninja cops na wala kami makuhang ebidensya para mag-pin down sa administrative or criminally, pero meron siyang report na siya yung ninja cops ay pinagtatapo namin sa Mindanao. So lo, basilan, tawi-tawi, mag-Indanao pinagtatapon namin doon para matanggal dito sa lugar niyo para hindi na makapag-operate ng droga. Sana nag-report kayo sa autoridad. Alam si Chief of Police. Pinalis na po kasi ako ng antipolo nun sir kasi nga daw po isusunod na akong papatayin. Ayun. Kung natakot ka, sorry. Sorry kung natakot ka. Basta you should have reported that to us uh, para matanggal yung mga tao niyo. Ma'am, ma, ma tinatanong ka lang namin kasi para lang may added uh, details kami. Pero actually, uh, ang aking uh, request siguro, since si Atty. Shadjok, I think, para uh, parang, dini, parang dinidevote mo na rin naman sarili mo sa pagtulong sa mga ganitong klaseng victims. Eh. Pwede bang pakitulungan kami, gawa ng affidavit si Ma'am Gonzales para nandun na orderly yung orderly yung kanyang uh, kwento. Uh, pwede um, ba yun, uh, Atty. Jok? Um, alam ko po, Your Honor, ay yo kami. abogado po siya. Ah, may abogado siya? Abogado Sino pong abogado, abogado niyo, Ma'am? Gamon Gonzales? Si Atty. Dino Delian po. Andito ba siya ngayon? Wala, Wala po. So, yun, yeah, sige, makiki, mak, makiusap na lang po tayo sa kanya. Gawang kayo ng David para at least alam na namin yung basic mo na kwento, pero kung mga detalye nandun din po. Mr. So, Chair. So, so with the permission of Senator Padilla, ladies first mo na tayo. Sige, Senator Rondiveros. Salamat kayo, Mr. Chair. Uh, Senator Robin. Isa dagdag na detalye, uh, Ms. Cristina, <clears throat> sino naman po yung pulis na may ari ng kotse na nililinis nyo para malinis yung dugo? Kay, ano po, kay Marlon Olaco po at saka kay ano po, Sir Baste kung tawagin nga lang po niya. Marlon Olaco at Sir Baste. Ano pong apelido ni Sir Baste? Ayun ay, lang po kasi yung alam ko dun sa sinasabi ng asawa ko. Si Marlon Olaco ba ay pulis at si Sir Baste ay pulis okay, din? mga pulis po. So pareho pong pulis. Uh, Mr. Chair, kung pwede lang quickly matanong yung PNP resource persons natin, kung yung Marlon Olaco at yung Sir Baste, kung kilala nila ay nasa active service pa. Kung sino pong pwedeng matanong sa PNP? Pero hindi na po dapat. Sino sino ng ating ano uh, top six sino ang from PNP ngayon na uh, nasa HQ na invited natin. The present. Okay. Siguro chair. Okay. Okay. Sa susunod na Yes, yes, i ano we will Ah, okay. uh, uh, pwedeng ay uh, we will ask the PNPHQ to have also a representative here. But yung sa time gap natin, we will write them uh, to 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 confirm. Uh, kung, ano, po, ano. Siya. Sige, uh, Santa Padilla, what's uh, your point? Maraming salamat po, Chairman. Gusto ko lamang pong sundan yung sinabi ng ating pong resource speaker, si Ms. Cristina N. Gonzalez. Yun po yung uh, nilalaman po ng aking uh, paunang salita kanina. Natunay po talaga na nagkakaroon po ng paglilinis yun po yung sinasabi niya na pagka magpapalit po ng administrasyon, kaya po kanina, pinag-uusapan natin yung 2015 hanggang 2016. Kasi noong 2015 po, yun na po yung umpisa ng tinatawag natin paglilinis ng mga ninja apps. Kasi po, papasok na po yung bagong administrasyon. Yun po yung sinasabi ni mam uh, Ma'am Cristina Gonzales na tunay po na nangyayari yan sa underworld. Na kapag ganyan po talaga, napapasok na po yung isang administrasyon na meron po talagang political will na talagang durugin niyang uh, drug uh, syndicates at uh, paglipana uh, po ng droga. Talaga pong uh, yung mga may alaga, yung pong mga tinatawag natin po talaga na talagang yung mga uh, iskalawags po talaga, eh talaga maglilinis po yan. Yung po yung sinasabi. Kaya po yung 2015 bago po pumasok si uh, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, naglilinis na po yung mga tinatawag nating iskawalaw. Maraming salamat po. Thank you. So